Ayan o, gago po yan o.
Ito yung mga gunggong
Nanggit-git.
Ito na naman
tapang-tapangan niya
Sabay siya pa yung
ang
yabang
galit ngayon.
gunggong.
Yan.
pati itlog.
Ng gitgit.
Nanggit-git.
Nagtatago na oras na pagdating sa
Kung di mapagbigyan, tapang-tapangan at
Ay! Gago!
batas.
Gago, kaya mo na!
galit-galitan pa. Ang hirap sa Pinoy. Kung
Ayan o.
Tapangan na yung
sino pa yung mali, siya pa yung galit.
Oh, yan.
umupak to.
Adik yan o. Ay, tang ina mo! Ay! Ay, wag na!
Tipong
Tipong gustong mauna,
ano talaga ang Pinoy, kung sino pa yung mali, sila pa yung galit.
hindi mapasingit, galit-galitan na lang. Nakakatawa talagang ugali.
Gustong mauna, pag di mapagbigyan, galit-galitan, tapang-tapangan.
Tapos pagdating sa batas, luhod-luhod, iyak-iyak ka na naman.
Yan ang sakit ng mga gunggong ng katulad nito.
Kala ko at tatapang mo, tatakbo ka pala.
I-report ko yan! Pumunta ka sa pulis ngayon!
Salamat ka, napigilan ng asawa.
Salamat ka.
Wag, wag, wag. Si Primo kasama natin.
Baka maging kwento ka na lang sa ng
Pumunta ka sa pulis ngayon!
Pigilan ng kanyang asawa.
gunggong ka.
Kung hindi, pinapatulan ka na, baka maging
Pumunta ka sa pulis!
Baguhin mo lang ugali mo.
kwento ka na lang.
Wag na yun, Aki. Wag na yung ano.
Kaya sa lahat ng nagmamaniho, huwag idaan sa ating
Pag may enforcer dyan, pag
Parang mahaba pa yung
init ng ulo.
may enforcer
buhay mo.
Kung hindi mapagbigyan, okay lang.
dyan, yan.
Huwag kang kupal sa kapwa mo.
Kupal yan.
Ba't mo ipilit yung sarili mo kung hindi ka mapagbigyan?
Tuto kang
Eh kung alanganin naman yung daan.
maunawa at may malasakit sa kapwa.
Yan, yan. Gago yan. Sinuntok yung
Diba? Gusto ka pa
Yan ang
ano namin,
makipag-unahan tapos kung
tandaan mong gunggong.
salamin namin.
mapagbigyan, galit-galitan tapang-tapangan ka. Proud ka? Nakakatawa ang ugali mo.
Ang yabang, ang yabang po.
Isa kang alamat na gunggong.
Ginit-git niya kami. Siya pa yung galit na galit. Yan. Ginit-git niya kami, nandito siya sa gilid namin eh. So, binusinahan siya. Ngayon, galit na galit siya. Yan, yan. Sundan mo! Tangina niya! Pag may police, i-report ko yan! Tingina mo? Gago ka? Tangina! Kung hindi lang kita pinigilan. Yan, gago yan. Sobrang yabang niya! Kami yung ginit-git niya! Ngayon, siya yung galit na galit. Hindi siya pinatulan ng asawa ko. Sinuntok niya to. Sinuntok niya yung window namin. Sobrang yabang, grabe. For sure, merong ano dyan, enforcer dyan. Yan, yan. May kasama yan sa loob. O, di ba ngayon, nagmamadali siya. Nagmamadali, nagmamadali. Kupal. Ngayon, maaki may tao ah. Hayaan mo na, hayaan mo na. Hayaan mo na, ipopost ko na lang to. Hayaan mo na siya. Di ba? Kupal.